Si Senator Billboard Risa Hontiveros.
Yun, billboard. Oh.
At Frank, dadagdagan ko yung punto mo, please. Mahalaga pong binabanggit ni Brother Franco kung bakit si Pastor Quiboloy po at ang buong SMNI ay tinarget ng isang special operations for demolition job and shame campaign and persecution sa politika at sa legal aspects. Bakit? Sapagkat ito po ang natatanging network dedicated para po magsiwalat ng katotohanan laban sa mga kalaban ng ating bayan at pamahalaan at ng ating mga mamamayan. The only station na may programang dedicated exclusively para dyan sa paglaban sa communist terrorism, ang Laban Kasama ang Bayan, at sa pag-promote ng counter-insurgency programs of the government and security programs, ang NTF-ELCAC. Nandito rin diyan sa Laban Kasama ang Bayan. And Frank, si Pastor po ang isa sa nag-iisang evangelist o spiritual leader na tumaya ng kanyang buhay, ng resources at organisasyon at programa, hindi lamang sa evangelization, kundi pati na po sa kanyang mga social and political analysis na tumindig bilang spiritual and religious leader sa ating bansa upang categorically ay mag-draw the line against the most pervasive and evil enemy of the people, which na naglalaro at nag-i-infiltrate sa ating political halls of power like Congress and even inside the government.
Yes.
Kaya po tinarget talaga si Pastor Quiboloy, tinarget din po ang SMNI at nang lalo na po nang nagsalita muli at aktibo in public discussion si Pangulong Rodrigo Duterte, nagkaroon ng programa dito na nagbibigay linaw tungkol sa mga korupsyon, tungkol sa usapin ng public accountability, transparency in public expenditures, and accountability of public officials. Aba, nasaktan silang lahat, Brother Franco.
Yes.
At hindi nila in-expect na ang SMNI will have that kind of resolute and very firm mission direction as a media outfit na maninindigan uncompromisingly tungkol sa paghahayag ng katotohanan laban sa communist terrorism, laban sa epekto nito, ang kanyang mga galamay na nag-ooperate sa urban areas and in other aspects of society, including in the government, at ang pagsisiwalat sa mga abusado at gahaman sa poder at pondo ng mga abusadong politiko. Lalo na po nang isiniwalat natin ang extraordinary fund na hindi na o-audit by the billions, lalo na po dyan sa lower house, sa House of Representatives.
Yes.
At among others, hindi nila binubuksan ang mga libro at paggamit nila ng abusado na pondo.
Like for example, ang nangyayari ngayon, yung nangyaring Senate hearing, napakalinaw kung saan ang naging instrumento dito ka Eric ay walang iba kundi si Senator Risa Hontiveros, Ka Eric.
Kulang, Frank, ang iyong pagtawag sa kanya. Si Senator Billboard Risa Hontiveros.
Yon, billboard. Oh.
Ito'y billboard na parang siya lang may-ari ng pagtatanggol sa ating interes sa <laughs> West Philippine Sea.
Ng West Philippine Sea.
Buti na lang tinanggal niya na ang walang kwentang billboard na yon na epal talaga.
Anong sinabi namin dyan? We dare you. Kung totoo na matibay yung ebidensya mo, kasi sabi mo, may pang-aabuso talaga based sa aking mga witnesses, meron talaga kaming ebidensya. So ano po ang susunod niyan? Tinuruan pa kayo ha ng aming mga pastor, anong susunod na gawin? Go to court, file appropriate charges.
Go to the court. File a case.
Yung mga statement na ginawa kahapon, mapadali na lang yun. Papirmahan nyo na lang, make a formal affidavit, then file complaint doon sa korte. Kasi po, mga kababayan, ang magdetermine kung inosente at guilty ang isang akusado, hindi po dyan sa hearing mo, madam. Hindi po dyan sa hearing mo, kagalang-galang, honorable na senador. Hindi po dyan sa hearing mo.
Well, for one, ano lang, Brother Carlo ha, ang pinapromote niya, sabi niya, women empowerment. Ano pala kami dito? Di kami babae? Ha? Women empowerment man kaya.
Baka akala niya bakla tayo. <laughs> It's a matter of credibility kasi ang usapan.
Yes.
Ngayon, ang ginagawa nila, pinapahiya nila ang mahal nating pastor, ang bansang kaharian. Yan ang purpose kung bakit sa Senate niya dinala. Bakit?
Yes.
Kasi lahat control niya dun eh. Oh, bakit hindi mo dinala sa korte ngayon? Kasi wala kang control doon. Talawan.
You being as a senator and champion empowering the women and the children, kasi yun ang advokasya mo ha, tulungan niyo po sila. Kasuhan niyo po si Pastor Apollo C. Quiboloy. I-gather niyo po yung mga ebidensya, no? Doon po kayo magsampa ng kaso. May mga lawyers po kayo dyan, mga gagaling, di ba? Doon po, file a complaint, a formal complaint.
Kung totoong concern siya sa mga biktima, kuno.
Yes. And doon po kayo sasagutin namin.
Be fair.
Doon po kayo sasagutin, Pastor. Kasi doon sa korte, pantay-pantayan.
Tama po ba na ang Senado ang mag-iimbestiga ng mga kaso kuno ngayon ni Pastor Quiboloy? Ang Senado na po ba ang magbibigay ng verdict ng guilty or not guilty si Pastor? Trabaho na po ba ng Senado ang mag-imbestiga at maglitis ng mga kasong katulad nito?
Bakit hindi mo chinek muna yung about dun sa dismiss case nitong Amanda na witness mo? Bakit mo pinulit ulit yung basurahan? Nabasura naman yan eh, noon pa. Ngayon kinain mo ulit. Tapos gusto mo ipakain na naman sa buong publiko. Alam mo, dapat hindi lang Kingdom Citizen ang umalma nito eh. Buong bansang Pilipinas, bawat Pilipino umalsa na dito eh. Kasi walang credibility dito ano. Sorry to say ha, madam. Pero for me, you don't have credibility.
Now, tanong lang po, inusisa niyo po bang maigi ang witness ninyo, madam? For the sake of fairness, nag-character check po ba kayo dyan sa witness ninyong si Arlene Stone? Ano ang reason niya? Bakit siya nagkakalat ngayon ng ganitong accusations? Kung totoong gusto niyo ng hustisya at katotohanan, hindi ba dapat careful kayo na i-check din ang side ng inaakusahan? Dahil maaring may mas malalim at relevant na dahilan kung bakit siya inaakusahan ngayon.
Ayun, mga kababayan, Malinaw po, mga kababayan, na ito po ay isang demolition job. Political demolition job in the guise of Senate hearing. Una, ang mga witnesses na ipiniresenta ni Senator Hontiveros ay questionable ang pagkatao, questionable ang intensyon. Kung totoo na ikaw ay nagrereklamo at ikaw ay sigurado sa katotohanan na bit-bit mo, hindi mo itatago ang pagmumukha mo. Hindi ka gagamit ng alias. Pwede namang i-blur yon sa news, pero doon sa hearing, pwede naman tanggalin mo ang mask, tanggalin mo ang mga pagsusombrero, para bagang pinapalabas nila na si Pastor o ang Kingdom of Jesus Christ ay may gagawing masama sa kanila. Eh, nahawak na nga kayo ni Hontiveros. That's number one. So the intention is questionable. The motivation are very, very, very dubious. Number two, hindi po korte si Senator Hontiveros. Pero lumalabas dito na ang kanyang taktika at pamamaraan ay very obvious: siya ang prosecutor, siya ang facilitator, siya ang abogado, bagamat hindi siya abogada, siya din ang huwes, at siya din ang maghahatol, at siya din ang mag-execute ng hatol niya. Anong tawag doon? Yan ang tinatawag na moro-moro o lutong Macau na uri ng budol-budol na Senate hearing. Kaya hindi po lisensya ang pagiging senador na umabuso at lupigin ang karapatan ng mga individual. Remember, pastor man o hindi, si Pastor Apollo Quiboloy, leader man siya o hindi ng Kingdom of Jesus Christ, a very big religious ministry worldwide, it does not eliminate kung siya ay ordinaryong tao ng kanyang mga karapatan na isinasaad sa konstitusyon. And what are those na nilalabag ni Senator Hontiveros? Yung karapatan na magkaroon siya ng equal protection of the law in a due process and equal day in court to prove his innocence and to confront accusers. Hindi po dyan ang proper venue. Alam yan ni Senator Hontiveros, nagmamaang-maangan siya because iba ang kanyang intensyon. Ang intensyon niya ipahiya si Pastor Quiboloy, i-demolish ang kanyang honor and integrity as a person so that ang kanilang nagdudugtong na pag-atake kagaya ng... So, klaro, ang purpose nito, persecution, demolition, shame campaign, and trial by publicity, all packaged in one sa isang budol-budol at nakaka galit na paggamit ng poder at resources ng Senado. Kita mo, walang mga ibang senador na pinatulan siya. Minensyon niya ang pangalan ni Senator Jinggoy Estrada, pero hindi nagsalita si Senator Jinggoy Estrada. Makikita mo, nagsusolo siya. So ito po ay isang repertoire, isang orkestra na ang layunin ay hindi hustisya o katarungan sa nag-aaligar o nagki-claim na mga biktima ni Pastor Quiboloy. Ito po ay isang script Grand design of a political operation and publicity stunt ni Risa Hontiveros hindi lamang para i-persecute at ipahiya ang isang individual sa katauhan ni Pastor Quiboloy, sirain ang reputasyon ng Kingdom of Jesus Christ, iugnay ito sa SMNI as a legitimate media para sirain din ito at iparalisa, all for the interest ito din, kasama dyan ang kanyang political projection.
Yes.
Akala niya magbibida siya dito.
Correct.
Kagaya ng flop niya, nag-flop siya doon sa Pharmally. Sinabihan siya ng Supreme Court, the Senate cannot be the trial for the guilt or innocence of any individual. Hindi naman po ito para sa sa legislation. Sabi nga ni Atty. Topacio, ang legislation about sa amendment or enhancement of the trafficking in children, human trafficking or women protection ay naisaayos na noong 2 years ago pa. So anong ibig sabihin? Kulang pa yon? Klarong-klaro na ito ay isang political maneuver, isang publicity stunt, isang demolition job na ginastusan ng pondo ng gobyerno, nakakaawa ang mamamayan. Panghuli, malinaw po na kung sinsero ang layunin ni Senator Hontiveros to protect the rights of those alleging that they are victims of sexual offense or cruelty o ano pa mang akusasyon na walang ebidensya kung hindi yung laway at salita lang nila at pinananiwalaan at ginamit na bilang panghukom at panghatol sa isang individual at sa kanyang organisasyon kagaya nangyari ngayon kay Pastor Quiboloy, ang proper forum po at ang proper or appropriate action ni Senator Hontiveros, Brother Franco, mga kababayan, is to provide legal services, provide free legal assistance, and bring the case in court wherein there will be due process. Each rights or each right of every individual, both the accuser and the accused, will be objectively put in the trial under a competent prosecution process confirmed under the procedures of evidence, rule of law, and the judiciary principle of objectivity in the trial of facts and testimonies. Hindi po yan sa Senate. The Senate is the floor to defend the rights of the people, promote laws and legislation, but not to persecute, demolish, and impugn negative and possibly irreversible damage to the personal honor of people who are protected by the rights, by the constitutional rights and other fundamental guarantee of the rights of the people sa mga batas natin. Hindi po yan dapat nangyayari, Senator Hontiveros, maghunos dili po kayo, naghuhuramentado kayo at nagmamadali. Alam naman namin po ito ay para sa publicity stunt po ninyo.
Yan.
At yan po ay alam ng taong bayan on how you manipulate people in order for you to position yourself as a so-called champion of defending or in defending the women's and children's rights.